Hi, good morning everyone. Magandang buhay po sa atin lahat. Ngayon po ay bubuo na naman uli ako ng isang video. For today's video, uh, kami po ay maggagala uli ni Lolo at mainit na dito. Kauulan lang kaninang umaga. Halina po kayo, samahan nyo uh, kami sa pamamasyal namin ni Lolo at iharap itong camera. Magandang buhay po sa atin lahat. Ayan, papasyal ko ngayon si Lolo at iikot kami dito sa sa lugar nila. Ayan, muli po, sama. Muli po, paki-subscribe ng aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. At halina kayo para makita nyo ang magandang pasyalan dito at magkaroon kayo ng idea sa mga lugar dito sa Israel. Mga guys, medyo makulimlim dito, kaya lang mainit na rin. Nainit na rin. Eh, ipapasyal-pasyal ko lang si Lolo para lagi naman siyang tulog.
מקסימום תיתן לו סטירה, זה שווה שלוש עשרה.
Ganun ang gusto ng mga anak, pasyal, kahit tulog, basta hindi lang ma-stuck sa bahay, maboryong sa bahay, ay uh, pabor na din sa akin yun. Kasi nga, kailangan ko din lumabas. Oo, opo. Napaka ganda rin ng lumabas-labas kaysa doon mag-isip sa bahay, kung ano, pamilya. Maigi na rin nandito sa labas, makakita ng iba't iba, mga gagandang pasyalan. Ayan, bagay na ikot ko na din eh. Kasi nakakapag-relieve na ako dito four months ago. Pero iikutin pa namin ni Lolo yung mga ikot namin dito. Napakaganda ng lugar nilang ito. Kasi nga, ito ay malapit sa airport. Malapit sa airport. Kaya lang hindi kami makakuan doon at may mataas ng bakod. Kita lang ang sa malayo ang aeroplano pag nasa bahay, nasa taas kami ng bahay doon sa kanilang kwarto. Doon sa bintana ako kita yan. Pero hindi makita din yan at mataas nga ang bakod. Hmm. Yan. Ikot-ikot ko lang si Lolo dito sa lugar nila. Baka dito doon ko na i doon ko na i sa doon sa daanan ano. Ah, doon, oh tama, dito sa park ko na iikot para malapit-lapit yung daanan. Kaya lang mataas ang kuwan, doon bubuhatin pa. At itong video ko ito mga guys, wala nang edit-edit, dire-diretso na. Para na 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 na. Hmm.
Maganda rin makabili ako ng, makakakuha ako ng mga flag ng Israeli, ano, ng mga Israel. Para pag halimbawa, maiba ko naman ang kwento ko, ma, pag halimbawa mag-forward na ako, maisasabit-sabit ako dun sa <laughs> sa aking van. <laughs> Remembrance ko sa Israel ng ilang taon. eighteen years. Wala pa akong eighteen years mga guys. Ngayon pang November mag eighteen years ako. Eh, bahala na. Pero parang hindi ko na ma maiintay yung eighteen years ko. Ako inip na inip na. Dangan na lang talagang uh, nabanggit ko na sa mga previous video ko, vlog ko na may tinatapos lang akong project. Napasama lang yung hindi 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 sukat akalain. Mapasama yung project kong iyon sa aking sa aking mga akuan ginagawa sa Pilipinas. Malaki kasing gastusan yun mga guys. Oh, sapatos oh, grabe oh. Ayan oh. Maganda pa. Mm. Mm, mga pinaglumaan. Oo. Eh, malaking tambakan yun mga guys. Parang bumili na rin ako ng isa ng isang lote. one hundred twenty square meter. Tapos patatambakan ko ay ilog yon. Tapos pinapaderan ko pa ng mataas. Kaya hindi biro ang gastos. Malaki-laki ang gastos. Gracious. Nakatibalik ko na si Lolo. Ay, makulimlim baga. Makulimlim na hindi mabari. Parang uulan. Baka kami abutin sa daan ng ulan. May ganyan nandun sa lang kami sa malapit. Bahay niya. Tulog pa naman ito. Tulog na tulog si Lolo. Pero kahapon naliguan ko to. Kagabi kasi alauna pa nagtawag sa akin. Gutom daw siya. Tinatawag yung asawa. Ito pag may kailangan mag pag hindi niya makatulog, tinatawag yung asawa eh. Si Lola. Si Lola naman tulog na tulog. Siyempre akong gigising. Ako ang sa kanya. Kailangan intindihin ko siya kahit hating gabi. No choice. Kailangan intindihin si Lolo. Ito minsan pag pag yung biglang ikukuha ko nabunggo yung kuha ko, susubsob eh. Grabe nakakatakot ang matanda, palibasa ng tulog. Oh. People branch. Bangko.
Ah, ikot. Oh, may daan talaga siguro ito, no? Ano kaya kung di kami dumaan? Paikot. Pwede naman siguro. Hmm. Susurkatin ko, are. Para at least naman hindi po tayo naiikot. Baka may kuwan. Posibleng walang daan dyan. May daan talaga dyan. Mga shortcutan sa mga kanya-kanya mga apartment. Hmm. Oh, may daan nga. Oh. Ay, parking. Parking pala ito. Ay, sarado. Oo, sarado. <laughs> Sarado, oo. Dito na lang kami dadaan. Nilalagay doon. Dito. Nakasingit kami din sa parking. Hmm. Nakakasingit kami din sa parking. Ay, maganda ang lugar na ari, oh. Maganda. Kailangan ipan ko to. Sa jacket, hawakan ko sa jacket. Baka masubsob baga siya. Hmm? Baka masubsob. Naku po, Diyos ko. Hmm. Bibi, bibi, nasubsob ang matanda mo. Naku po. Siya. Tayo na. Kasi ito, lumaymay na. Ayun, laging tulog. Hmm. Tama yun. Pabalik na rin kami. Mahirap naman yung i ilalaog ko siya ng malayo tapos biglang ulan. Ako po. Patay. Patay. Yung lasaw. Yan oh, lungingi ang ulo eh. Grabe. Lungingi ang ulo ni Lolo. Dito kami. Muna, tambay-tambay. Hmm. Alas dose ang uwi namin. Magpapa alas dose kami. Para at least naman masikatan ng araw siya. Yan mga guys, oh, ang ginagawang building yan. Dati yan, nung nag-relive ako dito, ay puro building yan na luma. Ngayon, giniba na lahat. At ginagawa ng panibagong building. Ah, di ba? Lahat dito ngayon, mga kuwan, matataas ang building nito. Yun, oh.
Tapos dito nga sa kanila, apat na building to na magkambal. Ayan oh. Baling iikot ko din si Lolo sa kuwan, sa loob ng ano eh, para may kuwan naman siya. Hmm. Hmm, si Lolo oh, nakahalipon. Diba? Sundan namin ito. Yan, hop. Hmm. <clears throat> Yan, kahit kahit ko na nag-iisa si Lolo, basta kapaya pa din sa Israel talagang hindi kukuhain ng caregiver kasi may pera para mamainga. Hmm. Ayan, dito may mga parlor, may pampapaganda ng mukha, lahat, may ice creaman. Hmm. Pero mahal. Mahal ang kwan dito kasi mga private dito eh. Ayan ang bakes. Oh. Yan ang kanya-kanya pwesto ng parlor dito. Ayan. <clears throat> Oh, ang hangin. Lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Lamig. Hmm. Suki-suki na lang dito. Ah, may motor, tattoo. May tattoo. Yan. Puro mga panang paganda ng mukha din eh. Mga pang, ang tawag nito, yung sa buhok. Oh. Hmm. Pa-blondini. Pariban pala, riban. Lilac Basat, Avocate, Notary. Ayan. Sa ato rin pala ito. Sa atin. Notary. Hmm, ang dami pang cellphone. Ano? <clears throat> Ba? Parang may gatas ay oh. Ayan oh. Condoms. Ah, kuwan pala ito. Tindahan ng mga pagkain ng aso. <laughs> Hmm, ayan.
Ito, ano, tindahan ng pagkain ng aso. May twelve minutes na ako, paikot-ikot lang mga guys. So isang isang pa na rin pang-upload sa video. Diba? Ayos. Kahit paikot-ikot lang din yun, diba? Ako na. Yung mga sinturon. Ah, patahian pala dito, oo. Pwede pala dito magpatahi. Pwede pala magpatahi din eh. Atras. Ang gagawin ko pa atras para hindi, para hindi delikado yung panilolo. Masubsob siya. Ano? Paatras na lang. Kasi minsan nasusubsob siya eh. Ayan. Oh, di ba? Ligtas. Oh, dito na uli kami ni Lolo. At mag-outro na ako mga guys. thirty minutes na. Hmm, yan. Oh. Outro muna ako mga guys. At yan mga guys, hanggang dito na lamang maiksi kong video, thirteen minutes. At magandang buhay po sa atin lahat. Pakisubscribe na aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog, dito sa pamamasyal ko sa Israel, pag-aalaga ng matanda para magkaroon kayo ng ideas. Para kung sakaling pumunta kayo din ay may may idea na kayo kahit kaunti. Magandang buhay po sa atin lahat. See you next video mga guys.